Yung alkalde ng uh, Bogo City ay nagpasalamat doon sa mga natanggap na tulong at iba pang mga pag-alalay habang sila ay naharap sa malaking uh, problema dulot pa rin ng napakalakas na pagyanig. May balita ang Bombo Radyo Cebu.
Nagpahayag ng taus-pusong pasasalamat si Bogo City Mayor Mayel Martinez sa lahat ng tumugon at nagpaabot ng tulong kasunod ng malakas na lindol na yumanig sa Northern Cebu noong Setyembre thirty, dos mil twenty-five. Personal na pinasalamatan ng alkalde ang mga responding agencies, partikular na ang Kapitolyo ng Cebu, ang Office of the President at iba't ibang national government agencies na agad na rumisponde at nagtungo sa lungsod upang suriin ang lawak ng pinsala. Ayon kay Mayor Martinez, ang pagdating ng tulong mula sa iba't ibang sektor ay nagbibigay ng pag-asa at lakas ng loob sa mga mamamayan sa Northern Cebu, lalo na sa mga labis na naapektuhan ng lindol. Kumpiyansa ang alkalde na sa tulong ng pagkakaisa at mabilis na aksyon ng mga kinauukulan ay muling makakabangon ang mga Cebuano mula sa trahedyang ito. Ipinabatid rin ni Martinez na kontrolado na ang kasalukuyang sitwasyon ng Bogo City at patuloy ang mga hakbang upang matiyak ang kaligtasan at kaayusan ng mga residente. Samantala, pinuri rin ng alkalde ang mabilis na pagresponde ni Cebu Governor Pamela Baricuatro na agad na nagpakita ng liderato sa gitna ng kalamidad.
Una sa lahat, nais ko pong magpasalamat sa presidente po. No? Isinama po ang lahat ng gabinete niya. Actually, nauna na po yung mga cabinet secretaries niya na dumating nung isang araw pa para mag-assess po ng sitwasyon dito on the ground. Tapos dumating po yung presidente kahapon. Talagang nagkaroon sila ng thorough assessment on the ground talaga at lahat naman po ng pwedeng maitulong nila. Nilista na po nila at sabi naman, nag-reassure naman po sila na talagang may, may makakarating. Nagpapasalamat din po kami sa Office of the Vice President kasi po, although hindi po namin na-meet si V P, alam ko po na nandito po siya. Nagpadala po siya ng mga staff niya, no, dito sa ating command center para ipaabot ang kanyang pakikiramay.
Humingi rin ito ng pang-unawa sa mga apektadong mamamayan na tila hindi naabutan ng tulong dahil maging ang kanilang mga lokal na opisyal ay naapektuhan rin ng lindol. Tiniyak naman ni Governor Baricuatro na walang maiiwan at lahat ng biktima ay makakatanggap ng kinakailangang ayuda. Bilang bahagi ng hakbang upang mapabilis at magdaloy ng mga relief operations, pansamantalang inalis ng Kapitolyo ang umiiral na truck ban upang walang aberya sa pagpadala ng mga relief goods sa mga apektadong lugar. Sa ngayon, patuloy ang pag-agos ng tulong sa Bogo City at mga kalapit na bayan nito sa Northern Cebu na matinding naapektuhan ng kalamidad. At nanatiling aktibo naman ang mga local at national response teams upang tiyakin ang maayos at pantay-pantay na pamahagi ng tulong. Mula rito sa lungsod Lalawigan ng Cebu, Bombo Jonah Cañete, this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.